Nawala na.
Good morning guys, kakain kami ni Commander. Medyo mahaba-haba yung wala kaming video ni Commander. Ngayon lang ulit.
Guys, guys. Mhm.
Kakain lang kami ni Commander guys ng <coughs> breakfast. Madilim pala dito.
Morning, guys.
Yan. Ang ulam namin guys is uh, kalderita. Kalderitang baboy. Mayroon kaming tuyo. Tuyo na may kamatis. Yan. Ang ulam na. Meron pa kaming milk. Meron pa kaming milk as well.
Ikaw na kasi si Alpan.
Hmm?
Wala sa Alpan ba?
Ha? Kain tayo guys. Ano kami milk dito? Kasi breakfast nga. Ano siya? Kamatis, kamatis may sili. Maanghang to kasi may sili. Hmm? Pagkatuyo ang ulam guys, kamatis. Labis. Dried fish. Ay, malabo ang kamera ko na. Hmm. Ang gutom. <clears throat> Hmm? Hmm. Pupunta kami ni Missus mamaya sa <clears throat> hospital guys. Hmm. Ang sarap. Ano pagka kumakain ka na nagsasalita ka, para madami ka sa kain, parang pakiramdam mo tagal mabusog. Kanin mo, dulang to. Yan. Ayaw ni Commander guys. Hmm? Ah!
Wala na tang bagyo na eh.
Hmm?
Wala na bagyo na.
Dapat lang kasi wala tayong ano, ringkot.
Bakit kasi siya natanggal? Di ba nung kailan nandiyan pa naman siya?
Lagyan ang laptop niya ate, bigat.
Hmm? Gaan ng laptop ni Maymay.
May tama nga.
Gaan-gaan lang yun.
Ito ang welding na ko no.
Hinawakan naman ni ate yung laptop niya.
Hmm. Yummy. Hmm.
Oh, grasya.
Ito.
Oh?
Hmm. Ah. Wala utot si Commander guys. Hmm. Sabi. Anghang. Ah. Tulad na naman guys yung breakfast namin ni Commander guys. Ka-breakfast ang pag-uusapan. Ah, sarap talaga. Basta kasama mo kumain ng Commander. Pag hindi mo kasama kumain, kahit anong sarap yan, wala yan. Walang lasa.
Siguraduhin lang, siguraduhin lang.
Walang lasa yan guys.
Hindi ayaw sasawan?
Lalo na guys sa sungkit ng uso. Ha?
Wala na? Uh, ay, thank
Si Missus guys, ang hilig manungkit ng uso.
Thank you, Lord.
Susunod. Pasalamat na si Missus
Peanut butter na lang kay palaman natin, ah.
Hindi tayo itlog.
Hmm?
Hindi natin magbaon. Kumain na tayo. Ang appointment doon mga alas onse lang sila, wala na. Sarado na, tapos at tapusin nila bago mag alas onse yan. Uwi na tayo.
Ay, saan?
Punta pa tayo sa ano, I M A R T, no?
Ito pa man nakakamark-mark yung ano, authorization niya para ano, kuha mo na yung picture niya.
Sige, palaman na palaman niya kasi.
Kasi hindi, pag, pag break time daw kasi niya, alas dose, eh baka break time din daw yung school.
Hmm. Mark! Mark! Mark!
Gawan mo na lang kaya para mabilis, tapos pirmahan mo lang sa kanya.
Ano na oh? Anong oras na eh? Pa siya bumangon na tama.
Ano mo na lang, papirmahan mo na lang sa kanya, gawa ka na lang authorization.
Guys, yummy guys. Busog na ako. Grabe talaga magluto si Commander guys. Ang sarap.
Takot ko sila mamaya kasi pag ano, punta ko siya kay Bima, kaya suhol.
Yeah. Kuya.
Sushi ba? Masarap ka, no? Diyan makikita guys yung kung bakit masarap ang luto ng misis mo. Yung luto niya may kasamang pagmamahal. <clears throat> Kasi alam niya kakain mga mahal niya sa buhay.
Hmm. Buhay sila Putyong, kaya lang pagalit <laughs> si Putyong. <laughs> Sabi niya, wow, favorite kay mama. Kaya nga, or dapat pag sinang, uh, sinangag, sinigang, eh, walang gulay. Kaya yan na lang ang naisip ko.
Tama naman. Kaya tuloy halos ubos. Ay, dami guys, ang sarap. Pag mga ganyang luto talaga guys, hindi mapipigilan. Maraming salamat pala guys. Magbabay na kami ni Kumander guys. Thank you very much.
Bye.
Wala palang video. Bye-bye na, bye-bye. Thank you for watching guys. Maraming salamat.
Ah, ang taba ko na.
Ay, dito pala dapat tayo mag-video. Ang linaw.
Ang taba ko na, boy.
Dito pala dapat mga ganyan, no? Depende kasi talaga sa forma eh.
Mm. Oh my gosh, my, my noo is overlooking.
Oh. Pagka ganyan pala, pa, palalabo siya. Ay, pag nakayuko kasi yung lights.
Sobra kasi yung yuko mo eh.
Iyon, kaso hindi na makikita yung kinakain natin. Oo nga pala, no? Ang linaw, guys. Uh, dapat pala, maglagay tayo ng patungan dito pag kumain tayo, mga ganyan pala, ganyan, no?
I-up mo na.
Para kitang-kita. Sa sunod, guys.
Yan, goodnight na.
Baguhin namin, guys, yung style ng aming uh, lagay ng pagkain, guys.
Wala ka na, ano ko ba?
Patungan namin dito, guys, para maganda ng itsura, guys, ng mga kinakain namin.
Ikaw lang yung kakain ng kapatong. Tungaw.
<laughs> Okay, guys, bye-bye. Maraming salamat. Bye-bye.